Sa video na to, tatalakayan naman natin when na yung bagyo is nagsasalanta na. Anong mga bagay na pwede nating gawin or gagawin during typhoon? Number one, stay indoors and continue to monitor the latest weather news. When it comes to let, latest weather news, ito, pinaka-importante, yung A M radio natin. Huwag niyong kalimutan yung basic. Kasi yung cellphone natin, kaya lang niyang mag-survive within twenty-four hours. Yung battery ng radyo natin, kahit isang week pa yan, kayang-kaya. Kaya much better to have the A M radio na di baterya. So prepare yan. Kasali yan sa preparation natin. Then, kung babahain ang lugar nyo, make sure na evacuate na kayo before it's too late. Kasi, yun, uh, yun yung mindset ng iba eh. Wala pa namang ulan, wala pa namang bagyo. Eh, yung pagtaas ng tubig is only minutes. Pag bumulusok na yung ulo ng baha, grabe guys. Hindi na kayo makakatawid basta-basta. Nakita ko rin dyan previously in my experience na yung baha, maliit pa yung una. Sumunod, ah grabe na, taga-bewang na. Kaya huwag nyong ismulin pagbahain yung lugar nyo or kahit hindi nyo alam pero bumabaha na talaga. Abnormal na yung tubig, make sure to have evacuated and get out sa place na yan. Kasi mas mahirap kayong i-rescue pag nasa baha na kayo. Kasi yun, walang lulusong sa baha. Kasi maraming logs or marami ang debris na kaya kang patayin. Kasi pag nalunod ka sa baha, yun, wala ka na talaga, mahirap. Tapos malakas pa yung agos ng tubig. Yep, yan. Yun yung pinaka-importante. Much better to prevent than i-rescue pa kayo. So, focus. Number three, secure your important belongings on high ground. Keep the windows closed. High grounds kung bahain. So, mga ref, pwede natin yan i-prepare yung mga food, i-cook nyo na para hindi siya masisira kung wala mang kurente. Kasi normal na normal yan when it comes to calamity, bagyo. Yung mga poste ng kurente, matutumba yan dahil sa malakas na hangin, in which medyo may katagalan yung restoration. Pag ganon, yung mga food nyo, i-cook nyo na yan and prepare.
Then, keep all foods and water containers covered and sealed. So, ito yung pinaka-importante ko, learnings during that Odette. Bali yung pagkain na nasa freezer, pinakuluan ko na para mas madali na lang siyang lutuin kasi pahirapan nung time na yon ng food supply. Kasi lahat bumibili ng pagkain kahit meron kang pera, napakahaba ng linya. Kaya yun yung experience when it comes to typhoon. Then, going outside kung kailangan ng kailangan talaga. Avoid areas that are prone to flood or landslide. Watch out for flying objects and debris. Kasi pag malakas talaga yung hangin, kahit gaano pa katibay yung bubong, pwede niyang liparin during typhoon. Kaya, yun. Yun yung experience talaga na ano natin. Kaya nagstay indoors na lang kami. Tapos, make sure na meron kayong mga plastic containers na may takip. Doon nyo ilagay yung pagkain. Tsaka mag-separate rin kayo sa mga damit para to keep your things dry. So, meron akong mga plastic container na nakastore sa bahay, mga damit doon. Para kahit anong mangyari, may hindi mababasa yung mga damit. Kasi when it comes to typhoon, uh, medyo two days pa yan na hindi aaraw eh. So, pahirapan ng dry. Yun. Kaya yun yung mga learnings natin. Tapos yung food guys, uh, make sure enough water store. Kasi yun. Then, do, pag, pag bumabagyo, huwag kayong magpunta sa baha kasi leptospirosis, yung maihi ng daga, marami yan. Kasi tumataas na yung tubig, yung mga daga natin, naaabot na. So, syempre, contamination yan. Then, posible ka rin ma-electrocuted. Kaya, ina-advise ko sa isa kong video to shut down your electricity sa bahay. Kasi pag inaabot yung plug nyo outlet, posible kayong mapiligro. Hindi kayo mamamatay sa baha, kundi sa electrocution. So, yun yung pinaka-importante during typhoon. Although, less lang yung possibility na magkaroon ng uh, electricity outage during ano, pinapatay kasi yan ng mga electric companies pag malakas na talaga yung hangin for everyone's safety. Pero take the next step na, shut down your electricity when it comes na ganun. Okay? So, when it came, when bumabaha na talaga, turn off your electrical appliances, yung L P G tanks nyo, i-off nyo rin.
Yung power main switch, kakalimutan natin yung L P G na i-switch off. Lilitaw kasi yan eh, pagbabaha. Kaya make sure na ito-turn off nyo yung L P G nyo. Then, continue pa rin tayo makikinig sa radio na balita regarding sa latest weather forecast and rain. Then, ensure natin na mas safe na yung pamilya natin and sarili natin bago tayo mag-rescue sa iba. Okay? Yun yung pinaka-importante. How can you help others if you are not, if you're in trouble also? Kaya, yun, i-prepare nyo yung sarili nyo. So, yun yung mga ideally. Then, kung nagdra-drive naman kayo, huwag kayong lumusong sa baha. Kahit electric cars kayo, lulutang yan, mas madelikado yan pag ilulusong nyo yung sasakyan nyo sa baha kasi mahihirapan kayong lumabas, mahirapan kayo i-rescue. So yun, pag namatay yan. Kaya much better, keep your car at safe sa taas. Nag-offer naman ng parking yung mga malls natin, in which hindi naman talaga uh, during that calamity, inopen talaga nila. So tumutulong naman sila. So i-keep nyo yung ganun. Then, refrain from walking through floodwaters without protective gear. Kung wala kayong boots, medyo posible yan masugatan yung paa nyo. Don't risk it. Kasi kung wala naman talagang importante, huwag nyo na lang sayangin yung buhay nyo. Huwag lumusong sa baha kasi delikado rin pag nahulog ka sa baha. Tsaka malakas rin yung tubig. Okay? So yun. I hope na meron kayong natutunan sa video na to. Uh, shinare ko lang yung experience para ma-prepare sa iba. Kasi yun nga, yung Odette experience namin is medyo prepared kami pero at ano pa rin, meron pa rin mga things na out of the control. Kaya yun yung mga kailangan natin paghandaan and be adaptable. Huwag kayong mag-alala, meron din yung mga rescue operations after. Okay? So see you guys around.